Hello mga master, bali papaliwanag lang natin yung conversion set na available sa atin ngayon. Iba't ibang motor siya, depende sa setup na gusto nyo eh. Depende tayo sa quality, saka mga items na kasama. Bali yung ino-offer natin, puro kompleto.
Hey, what's up mga master? For today's video, ay wala muna tayong delivery content uh, kasi gusto kong i-share sa inyo yung gagawin natin conversion sa motor ni Pamu, yung kanyang Shogun one two five. So gagawin natin siyang rim set. Alright, so um, share ko sa inyo kung kanino ko siya nabili uh, para hindi na kayo mahirapan na maghanap ng disc conversion o mapamags conversion man yan mga master. So ipapakita ko sa inyo yung meetup namin kay Sir Doms, no? At uh, ayan, pang ko na, panoorin nyo muna mga master. So yun na nga mga master, andito tayo sa may K F C Tikling at dito tayo mag-meet up kay Sir Doms. So ayan si Pamu, kasama ko. At ito na nga, dumating na si Sir Doms. Mhm. Yan. So na-traffic siya mga master. So ito na nga, binigyan tayo ng sticker ng Sir Doms. Siyempre, bibigyan din natin siya ng sticker. JULS lang sa kalam. <laughs> So yun na nga mga master, at chinecheck na namin isa-isa yung mga pyesa na bibili natin. Titingnan natin kung kompleto. So meron yan suspension, tsaka yung mag. So yan. So ito na lahat-lahat yung mga pyesa na nabili natin mga master. Yan. Kasama na yan. Taksago. Op, syempre bayaran. Bye-bye!
Thank you.
<laughs>
Ah, nice trip.
So, what's up mga master? Ah? Nandito tayo sa may Tikling at kasama natin si Sir Dom. So nandito siya para explain kung ano-ano yung mga conversion at kung magkano, no, mga master, para may idea kayo.
Uh, hello mga master, mga ka-Juls Motovlog natin dyan, mga subscribers. Bali papaliwanag lang natin yung disc conversion set na available sa atin ngayon. Bali, iba't ibang motor siya, depende sa setup na gusto nyo eh. Depende tayo sa quality, saka mga items na kasama. Bali yung ino-offer natin, puro kompleto. Kaya, bibigyan ko ng example, for example, three thousand setup, yun na yung pinakamura. Puro replacement, class A, pero kompleto pa rin. Then, the rest, three eight pataas na. Bali yun kasi kompleto na, may spacer, gold bolts, yung caliper niya magandang klase, speed cable, then yung front shock buo na. May tawag dito. Yung front shock niya buo na din. Bolt on na lang, bale Ano pa ba? Yun na, bali papa-align na lang yung rayos. May pang wave setup tayo, may pang Mio setup. Karamihan yung Mio setup sa ano natin nilalagay sa Vega Force. Ay, Vega drum, yung mga naka-drum brake na Vega.
Teka po. Uh,
Tapos mga pang Wave one hundred yung nilabas na naka-drum brake. Ayun, plug and play yung kompleto, wala, wala na kayong bibilhin. Papalagay na lang. Then yung sa Smash, either mamili na lang kayo kung Mio or Wave setup.
so yung page natin, boss, para mas ma ano.
Oo. Ah, sige pa, ano na lang, like and subscribe na lang sa ano, Doms Online Kiosk. Yung Doms De Alca Junior, yung F B page natin, mate.
So doon kayo pwedeng ma ano no.
Ah, doon lang. Oo. Yung YouTube natin hindi na masyadong ano eh.
<laughs> So paano mga master? Ah, uh, uwi na kami. Uh, maraming maraming salamat kay Sir Dom, syempre. So ito na mga master yung mga parts na kailangan natin para sa ating Mio Sporty rim set conversion mga master. At meron din si Sir Doms na ano pang wave conversion kit, no. So depende sa inyo kung ano gusto nyong conversion. Mga master, ah, isa-isahin natin itong mga parts at kung ano yung mga brand na nakuha natin, no. Tara. So yun ang mga master, ah, unang-una sa ating listahan. So Yamakoto para sa ating suspension. So tingnan natin to. Wow. So kulay black mga master. So, so next natin, um, para sa ating ano, braking system. Ito. Wow, napakaganda na ito mga master. eight point, ah, <laughs> eight point one na. Yan, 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 yan. So kulay green mga master yung napili natin. Para sa ating ano, display, um, two twenty millimeters, tsaka para sa Raider to mga master. Um, two hundred millimeters ata to. So para sa master caliper natin to. Yan, um, aftermarket lang to mga master. For Mio din. So meron din tayong spacer. Ah, yayamanin na. No? So ito next natin mga master. Ito yung brand niya. Um, gearbox to. So kung gusto niyo magkaroon ng speed speed cable, so pwede rin nyo ilagay or convert nyo sa ano lang, spacer lang. So speed cable naman, um, Takasago. Depende pa rin sa inyo kung gusto niyo ikabit yung speed cable nyo o yung speed meter. Pero meron kasi na ito. <laughs> Pero pero feeling gusto, gusto mo na ito. So sa set na rin na nabili natin kay Sir, eh, meron ng kasamang brake fluid, no. Dot three. Alright. So ang brand na ito is ano, ito to to. S O M. <laughs> So para sa ano natin, bracket natin sa ating caliper, no. Yan, two millimeters din nakalagay. Meron na rin siyang gold bolts, ha. Fairness, ha. <laughs> Parang.
So, Takasago mga master para sa ating ehe. Alright. So, meron din tayong yayamanin brake hose. Eh, ano ba yan? Basta ito yung mga master. No? Tailok-tailukan tayo. So, para sa ating rim. <laughs> S D R mga master. Um, yan. Kulay pink ang napili natin. Tapos, itong brand ng ano natin, hub is Chikada. Chikada brand siya. Tsaka yung mga ano natin, bearing is Yamakoto. Yamakoto mga master. So, ang kagandahan dito mga master eh, naka gold bolts na rin siya. So, ito yung isa. Ito yung pang sporty. Sporty na hub. Meron na rin siyang yayamanin bolts. At ito, yayamanin bolts din. Pang raider tong hub natin mga master. So, ang size ng ating gulong is sixty eighty. Uh, uh, sixty eighty by seventeen. At ang brand nito is B-Rubber. Alright? Okay ba tayo? So, super so good naman yung mga brand na binigay sa atin ni ano, no? Depende pa rin kung magkano yung yung brand na, ay, depende kung magkano yung presyo na set na binigay sa inyo ni Sir Doms o yung gusto nyo. Nakadepende pa rin kung anong mga brand yan mga master, no? Hey, what's up mga master? So, update nga pala tayo dun sa ating rim conversion para sa ating Shogun Pro, no? So, kung makikita nyo mga master, ah, medyo natagalan tayo sa conversion na to kasi nga, um, nagkamali or hindi swak yung eight point one na caliper natin, no? So, nagbalik tayo sa stock. Tapos yung ano, nahirapan din ako sa brake hose natin gawa nga ng tumatagas. So, yung Earls na ano, medyo nahirapan ako eh. So, sabi nila, kailangan daw lagyan ng, ng ano, ng Teflon. So, yung thread niya, kailangan lagyan ng Teflon. So, pakita ko na yung motor. Ito na. So, i-montage natin.
Hey, what's up mga master? Napakita ko na sa inyo yung ating Vans concept. So, Vans concept kasi gusto ko dun mangyari mga master, no? So, i-comment ko sa comment section yung Facebook page ni Sir Dom sa mga gustong mag-avail ng mga ganong setup, no mga master. Para hindi na kayo mahirapan maghanap pa. Pero yun nga sa ating Vans concept mga master is unproper pa yon. So marami pa tayong papalitan doon. Marami pa tayong pag-iipunan. <laughs> So yun lang. Sana ma-enjoy nyo tong video na to. Bye-bye. Peace out. So like and subscribe na rin sa aking YouTube mga master. <laughs>